Duterte mo, patay man na og mga drug addict, mga mayor, mga... So demokrasya man eh. Sige, luto mo siya bo. Pero makita tag usa ka kanto, apatay ka gyud. Ayaw og hadlok-hadlok ka kay tilokon tamo dire. Mapura gani kung putang ina ninyo, kanang pamilyahan na para hinog, undang namog panghadlok. I will wipe you from the face of the earth. Ingnan ta mo. Tilukon ta gyud mo dire. Hasta ng mga pulis, putang ina bantay mo. Patawag tala mo sa Manila pag abot sa airport. Di pa sa airport, ipaihiyaw talaga. Ang katong gustong manimalos, okay lang. O gusto ninyo, pagtuwa mas Davao, unya, pag-abot dito, natugo, ipapukaw gyud ko. Utang ina mo kinit-kita ita. Gusto gyud nako pod. Ah, gusto gyud kong engkwentrohon pod ko ninyo. Aron tan-aw nato og asa kutob inyong tinae. Ay ko yung binuang yung that is totally unacceptable to me. Pag di na ko mayor, ah, binanatay gyud mi ani. And if you want it that way, mauna gyud kang mamatay. Karong tuiga siguro, ikay ni bisita sa Lungon sa All Saints Day sa imong ginikanan, igsuon. Sunod na, na ikaw na po'y bisitahan.